Yo mga idol, kung gusto nyong tumaas ang talon, nasa tamang video kayo idol, gamit lang tong resistance band at saka weighted vest. Marami ka na magagawa para tumaas yung talon mo. So warm up tayo mga idol, huwag na tayo magpatumpik-tumpik pa. So di mo na kailangan pumunta ng gym nito idol, kahit saan, kahit sa loob lang ng bahay, sa labas ng bahay, or kahit saan, basta convenient para sa iyo idol, pwedeng pwede itong exercise na ito. Tapos recommended ko to mga idol, napaka-epektibo mga idol. Sa height ko na five eight lang, so need ko talagang tumaas yung talon kasi marami tayong nakakalaban na mas matataas pa sa atin. So kaya grind lang mga idol araw-araw para may improvement na makikita. So suot na natin tong weighted vest natin idol para sa ating first exercise. So squat lang muna, fifteen reps by three sets. So ganun yan kasimple mga idol. Yung by the way mga idol, yung weighted vest ko is nasa twelve kilos siguro yan mga idol. So kung gusto nyong bumili niyan mga idol, meron ako niyan sa TikTok shop ko mga idol. Pwede kayong umorder doon. Check nyo lang yon sa shop ko. Yan yung TikTok ko mga idol. So pa-follow na rin mga idol. Salamat. So next exercise mga idol is ito mga idol, napaka-effective na exercise to, Bulgarian squat. Gawin nyo ten reps for three sets. Na i-enhance nito yung balance natin idol, tas yung explosiveness ng ating paa. So by the way, each leg to mga idol, ten reps by three sets pa rin. Nakakahingal din to na exercise mga idol, nakaka at nakakangalay sa paa. Grabe to na exercise mga idol. Pero marami pa tayong exercise na mas nakakahingal talaga. Pero goods naman kasi epektibo siya. So ito naman mga idol, balik tayo sa Bulgarian squat with resistance band naman mga idol. Gawin nyo lang din to ng ten reps by three sets. Each leg pa rin mga idol. So kung nakakangalay ito kanina mga idol, mas nakakangalay ito mga idol with resistance band. By the way mga idol, tong mga exercise na ginagawa ko is personalized exercise ko to mga idol. Ito yung mga ginagawa ko based sa lang sa aking mga natututunan, pero effective siya mga idol.
Napaka-effective talaga kaya binabalik-balikan ko to at ito yung ginagawa ko parate. So kung gusto nyong sundan yung mga exercises ko mga idol, nasa video ko sa, sa profile ko mga idol. Check nyo lang doon. May mga plyometrics exercise tayo, may mga weighted exercise tayo gamit yung barbell, dumbbells, at kahit ano mga idol, basta nakakatulong sa pagtaas ng talon. So fourth exercise natin mga idol is squat to calf raise. Gamit pa rin tong weighted vest at saka resistance band mga idol. So gawin nyo lang to ng fifteen reps by three sets. So ako mga idol, nandito na ako sa labas ng bahay idol, sa may gilid ng kalsada. So as you can see, maraming dumadaan ng mga sasakyan. Pero maaga pa ngayon idol, nasa six A M pa lang ito ng umaga kaya di pa gaano maraming dumadaan. Mamaya for sure ang dami ng dadaan nito mga idol. So next exercise is jump squat. Ito mga idol, legit na exercise to mga idol, pampataas talon talaga, lalo na pag ginamitan mo ng resistance band. So gawin nyo lang to ng ten reps for four sets. So gawin yung four sets yan mga idol, napaka-effective niyan. Pero grabing hingal ko dyan mga idol. So next exercise natin mga idol is single leg quarter squat to calf raise. So gawin nyo lang din to ng ten reps for three sets. Grabe ang intense ng workout nito mga idol. Simple lang siyang tingnan pero pag ginawa mga idol talagang ihingalin ka talaga at mangangalay yung paa mo mga idol. Buong katawan talaga. So next exercise natin mga idol is depth jump. Gawin nyo lang din to ng eight reps for four sets. As soon as magland kayo sa ground mga idol, explode up. Then pagka-landing mo, bend nyo lang yung tuhod para iwas sa mga injury mga idol. Kasi nay, may suot tayong weighted vest dito. So grabe yung impact pagka pagka-landing mo dito idol. So ingat-ingat din tayo. Dapat ang gawin mo dito pagka landing mo mga idol, explode up. Tapos pagka-landing mo dapat nakabend yung tuhod mo para iwas injury. Madali na itong gawin mga idol, kahit upuan lang pwede itong gawin kahit saan. Tapos ingat-ingat din tayo, wag yung masyadong mataas lalo na pag beginners ka pa kasi baka ma-injury tayo mga idol. So careful lang talaga. So next natin gawin is dunking with Weighted vest mga idol. So napakabigat mga idol. So ginagawa ko dito is two leg approach, left to right approach ako mga idol. So gawin nyo lang to five to six reps for three sets. And next mga idol is single leg dunks with vest. So gawin nyo din to five to six reps. Maganda to sa mga single leg approach dunkers or players. So pasensya na kayo sa mga dumadaan ng mga sasakyan mga idol kasi almost eight A M na to mga idol, kaya madami na talagang dumadaan dito. Tas nasa proper ako ng lungsod namin, so marami talagang sasakyan dumadaan. So sa point na to mga idol, itataas natin yung ring sa height na, na nine eight mga idol, nine eight lang. So grabe ng pagod yung paa ko dito mga idol, pero itatry ko pa rin mag-dunk. So yun mga idol, second attempt, yun, parang si Puy Puy lang. <laughs> Flex pa. So isa pa mga idol, para itaas pa naman natin ang ring. So dito mga idol, itaas natin yung ring sa nine ten. So ano pang inintay, simulan natin. Yun, sinalpak lang, napaka-easy. Taas na naman natin sa nine eleven mga idol. So ito, yun, ganda pa rin ang approach ko mga idol, kahit ang nakakapagod na sa paa. So adjust naman natin sa ten feet mga idol, try natin. Yun, di na masyado nasalpak, pero okay na yun mga idol. So okay na ako sa session na to mga idol.
So yun guys, ah, hanggang dito muna ngayon kasi napaka ano na guys, napapagod na yung paa ko guys sa ka-exercise, tapos nag-dunk session pa tayo ng, ng uh, ilang try, kahit ilang try kasi naka-weights kasi tayo tas resistance bands, kaya wala nang lakas yung paa ko guys. So till next time guys, I hope na gamitin nyo yung tinuro ko sa inyo na exercise. Napaka-easy lang yun guys, pwede lang yun kahit saan, kahit sa bahay, kahit sa labas ng bahay. Tapos di mo na kailangan pumunta ng gym. So yun, salamat at Diyos!